Paborito natin, pork adobo. But with a twist, gagamit tayo ng soda o yung Coke. Tara, umpisahan na natin. Bali, ito po ay paraan ko lamang ng pag-aadobo. Yan, sa isang pan po ay nandyan na po yung aking pork kasim. Inilagay ko na rin po yung suka at toyo. Siyempre, mag-asing dami po yan. Maraming bawang at sibuyas at lalagyan ko na rin po ng whole peppercorn o yung buo pong paminta. At maglalagay din po ako ng pinong paminta, sweet paprika, pero optional lang po yan. At syempre ng ating bay leaf o yung laurel. At pagkatapos, sisimmer lamang natin ito sa katamtamang apoy. Hintayin lamang natin kumulo. Pinakuluan ko po ito ng mga thirty minutes, pero from time to time po ay hinahalo ko yan. At pag medyo na-reduce na po yung sabaw, ay tsaka po natin ilalagay yung ating soda. Hindi na po tayo maglalagay dito ng sugar kasi nga po matamis na po ito. Pero kung sa tingin nyo po ay matabang pa, ay pwedeng pwede rin naman po kayong mag-add. Siyempre para hindi naman po tayo pare-pareho ng preference pagdating po sa lasa. Sisimmer ko lang po ito hanggang sa makuha ko po yung tamang consistency po ng sabaw na gusto. Pwede rin po kayong mag-add dito ng chili kung gusto nyo po ay maanghang.
Gusto ko.
Dahil nga po may bata po kami, ay hindi na po ako maglalagay. At ito nga po yung hinahanap ko na consistency, hindi po siya tuyot at hindi rin naman po siya masabaw. Ayan nga po, ready to eat na po ito. Sana nagustuhan niyo po itong aking pork adobo. Napakasarap po nito. Talagang malasang malasa, konti lang ay mapaparami ka na ng kain. Salamat po sa panonood. Bukas ulit. Bye-bye!